Nagbigay ng pag-asa at nagpapatibay sa pangako sa katarungan, pagkalinga at pangmatagalang kapayapaan para sa Bangsamoro ang paglulunsad ng Transitional Justice and Reconciliation Roadmap. Ito ang sinabi ni Moro Islamic Liberation Front Chairman Alhaj Murad Ebrahim, kung saan tinawag ito ng opisyal na makasaysayang hakbang sa pagitan ng Government of the Philippines at Moro Islamic Liberation Front Peace Process. Sa opisyal na pahayag ni Ebrahim, binigyang diin niya na bagamat nananatiling rekomendasyon sa nakalipas na 7 taon, ang roadmap ang naglalatag ng balangkas para sa katotohanan, pag-areglo, paghilom, at rekonsilyasyon bilang pundasyon ng tunay na kapayapaan sa Bangsamoro Region. Anya, ang paglulunsad ng TJR Roadmap ay simula ng bagong kabanata na nangangailangan ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan, civil society, mga traditional leaders, kabataan, at international communities upang tuparin ang mga layunin nito. Ito rin anya ay paalala na ang daan tungo sa kapayapaan ay pinapanday ng katarungan, malasakit at pagkakaisa. Jen Garcia, IMINDS Philippines.